Bigyan ng kasagutan. I Juander.
Galing sa salitang panhik, ang pamamanhikan ay ang pagsadya ng pamilya ng lalaki sa bahay ng babae.
So papanhik, kaya ka papanhik kasi meron kang gustong akyatin at kunin, no? So mahirap din siya ang proseso. Hindi siya yung katulad ng ano ngayon, di ba? Pwede bang mamanhikan, aakyat ka lang, di ba? Hindi gano'n, no?
Noon, hindi pinahihintulutan ang lalaki na pumanhik kahit sa unang baitang ng bahay ng babae. Kailangan pa ng permiso mula sa kanyang mga magulang.
Imagine mo bahay kubo tapos meron niyang ladder, di ba? Ah, may levels yan. Kaya mo pa, pag umakyat ka sa first level, ang ibig sabihin nun, tinatanggap na na maaari kang mamanhikan at maaari kang manilbihan doon sa pamilya ng babae, no?
Sa petsang itinakda, magkakaharap sa unang pagkakataon ang dalawang pamilya.
Ano bang sadya nyo dito?
Kinikilatis ng maigi ang lalaki. Inaalam kung busilak ang kanyang intensyon, pati ang kakayahan niyang bumuhay ng sariling pamilya.
Sa abot ng aking makakaya po, bubuhayin ko po na maayos yung mga
Kadalasan may bitbit ding regalo ang pamilya ng lalaki para makuha ang loob ng kabilang partido. At kapag maganda ang kinalabasan ng pamamanhikan, itatakda na ang petsa ng kasalan.
Essentially, parang may kapalit yung babae, no? Kalabaw, lupa, no? Basta kahit anumang productive na produkto or elemento na magiging kahalili ngayon nitong babae.
Lingid sa kaalaman ng marami, ang paninilbihan at pamamanhikan, hindi impluwensya ng mga Kastila, Amerikano o ng sinumang dayuhan. Katunayan, ito ay tradisyon na sariling atin. Yun nga lang, nakalulungkot isipin na kung kailan tumagal na ito ng ilang henerasyon, saka pa ito tila naglalaho.
Dahil sa mabilis at modernong takbo ng panahon, nabago na rin maging ang diskarte ni Juan sa panliligaw. Ngayon, dinadaan ang panliligaw sa santong paspasan.
Gaya ng maraming kabataan, sa text nagsisimula ang love story ni na Paulo at Janine. Matapos magpalitan ng cellphone number, nagpalitan naman sila ng matatamis na mensahe. Hanggang sa mahulog daw ang loob nila sa isa't isa.
Matagal naman yung ligawan niyo. Magkano katagal?
Hindi po eh.
Ano?
Mga two weeks lang po.
Two weeks lang ang ligawan? Paano ka nanligaw? Text-text lang.
Tapos, Okay lang yun sa'yo?
Kasi parang modern na tayo ngayon kaya okay lang.
At dahil sa isang pustahan, sinagot ni Janine si Paulo pero kahit ang matamis niyang oo, isinend lang din niya sa text.
Ano, bakit?
Nung sinagot po ako, nasa kanya-kanyang bahay po kami, nagte-text lang po. Kasi tapos po yung pinsan ko po naglalaro sa ano, sa, opo, naglalaro po ng basketball.
Mm, tapos? Lalaki.
Parang ano lang, laro lang na, sige pag nanalo yung game ng pinsan mo, sasagutin kita. Pero,
Ayun, dun kayo nagsimula ng sagutan.
opo.
Bawal din dati ang H H W W o holding hands while walking. Obligado ka raw pakasalan ang babae kapag hinawakan mo ito sa kamay. Pero ngayon, may ilan na akala mo'y ahas kung makalingkis at sa lagay na yun, wala pa raw silang relasyon.
Nagliligawan tong dalawang to eh.
Kayo, kayo na?
Ay, kayong dalawa?
Kayo na?
<laughs> Ano kayo magsyota kayo?
Kayo na?
Ano? Best friend!
Mag-best friend.
Tigilan mo nga ako best friend niya.
Kung makaha, kung makakapit na, parang talangka eh.
<laughs> Ibang, ibang klase mag-best friend kayo, ha?
Oo. Sana?
Hindi nga, naniniwala ka bang mag-best friend dyan? Hindi yan mag-best friend.
Oo, kasi nakita ko yung paa eh, nakahunyapit.
Oo, parang nyango eh. Mm. Nakialam kami sa
Ah, pwede na, pwede mo na ulit ibalik.
Sa aming pag-iikot, tinanong namin ng mga Juan kung alam pa ba nila ang kahulugan ng paninilbihan at pamamanhikan.
I don't know what pamamanhikan is. Paninilbihan, hindi ko siya alam.
I wonder, mayroon pa nga kayang naninilbihan o namamanhikan dito sa bayan ni Juan? O kwento-kwento na lang ito ng dating pag-iibigan?